Samantala, bukas na sa publiko ang isang art exhibit sa San Francisco, USA. Tampok ang iba't ibang obra na tumatalakay sa multikulturalismo ng Pilipinas kasabay ng pagdiriwang ng Philippine Heritage Month. Yan at iba pang mga napapanahong balita mula sa iba't ibang panig ng mundo sa Global Headlines Report ni James Galange.
Matagumpay na idinaos ng Philippine Consulate General sa San Francisco, USA ang Asian American and Pacific Islander Heritage Month, nakasabay naman ng Philippine Heritage Month dito sa bansa. Sa isang art exhibit, dito binigyang kulay ng Global Artist Creative Collaboration for Empowerment o GACCE ang mensahe ng multiculturalism at diversity sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Ayon kay Consulate Rowena Pangilinan Daquipil, ang naturang exhibit ay higit pa sa isang sining, bagkus isang talakayan ng pagpapakita ng mayamang kultura ng Pilipinas sa buong mundo. Matutunghayan ang naturang art exhibit sa Kalayaan Hall of the Philippines Center sa San Francisco hanggang May 30. Sa iba pang balita, muli na namang naitala ang pinakamalaking pag-atake na isinagawa ng Russia sa Ukraine matapos magpakawala ng halos 300 drones at 70 missiles kahapon. Ayon sa mga otoridad, 12 kataong nasawi kabilang ng 3 bata habang higit 10 naman ang sugatan. Muli na namang nanawagan si Ukrainian President Volodymyr Zelensky kay US President Donald Trump hinggil sa usaping pangkapayapaan. Ayon kay Zelensky, kung patuloy na mananahimik ang Amerika at ang iba pang mga bansa, lalo lamang nitong hinihikayat si Putin na ipagpatuloy ang kanyang agresyon. Samantala, nagluluksa naman ngayon ang isang ama sa Gaza matapos masawi ang siyam niyang anak sa isinagawa namang military attack ng Israel sa kanilang lugar. Habang kasalukuyan nagpapagaling naman ang ama sa ospital na nagtamo naman ng malulubang sugat sa kanyang katawan. Kinumpirma naman ito ng Israel na sila ang responsable sa likod ng mga pagsabog, ngunit iginiit nilang ang mga target umano ay ang mga pinaghinalang suspect na malapit sa kanilang kampo. Habang sinabi rin nito na wala nila silang ideya na may mga sibilyan pa sa lugar dahil inilikas na raw nila ito bago pa man ang mga naturang pag-atake. At yan naman nakalap nating balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Para sa MBC TV Network News, ito si James Galange ng DZRH TV, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.